Paano lalakas ang organ? Number one, discipline. Anong mga discipline? Ibabalik natin ang pag-inom ng 8 basong tubig araw-araw. Kaya o hindi? Ibabalik natin ang inhale, exhale sa umaga. Pagkagising, 15 repetition. Kaya o hindi? Nakalimutan nyo na ang inhale, exhale ay ehersisyo ng puso at ng baga, libre, walang bayad. Gawin lang ng tama. Pangatlo, ibabalik natin ang importansya ni Haring Araw. Kailangan nakakapagpa-araw kayo 5 minuto man lang, 3 times a week. May tamang oras ang pagpapaaraw, between 6 to 8 in the morning only. Kasi pag lumagpas ang alas 8, hindi na healthy. Last but not the least, ibabalik natin ang pagpapapawis. 10 to 15 minutes, twice a week lang naman.